Hello, what's up? Good morning mga Lodi. Ang meron po akong sasabihin sa inyo about sa pag-appeal dito sa oversight. So paano mag-appeal ng oversight mga kaibigan? So bago pang lahat mga kaibigan, hindi po hindi tayo makakapag-appeal ng oversight kung wala pong binibigay si Meta na reference number. Oo. Kasi kapag ka mayroon tayong violation mga kaibigan dito sa ating uh, Facebook, eh siyempre magre-review tayo, di ba? So kapag nag-review tayo mga kaibigan at uh, hindi ma-review ni Meta, matikali, ma, o, matik yun mga kaibigan, papadalan tayo ni ni Meta ng uh, ng notification para mag-appeal tayo sa ating oversight. So ito po yung ating uh, restricted, yung monetization. So uh, ano po yung mga kaibigan, kapag hindi po mabasa ni Meta yung ating review, uh, magpapadala si Meta ng uh, reference number para sa ating uh, oversight na para doon tayo makapag-appeal. So dito po tayo pupunta. Pupunta tayo dito sa may uh, ayan po yung oversight. Di ba, itatay po natin dito yung oversight mga kaibigan. Tapos dahil ako'y nakapag ano na kanina, na research ko na, dito tayo pupunta. Yan. Tapos uh, yung itong uh, tatlong uh, guhit sa bandang kanan, dito tayo pupunta, pipindutin natin yan. Tapos uh, uh, yung appeal process, pindutin natin yan. Oo. Tapos dito sa pinakababa mga kaibigan, ito. Kasi yung ibang uh, ibang ibang mga creator mga kaibigan, parang pinuputol nila, hindi nila kinokomplete yung binibigay nilang information. Pero dito, dito sa atin mga kaibigan, ibibigay ko sa inyo ang tamang proseso nito mga kaibigan. Yan. So dito tayo magsa ano yung mga kaibigan. Dito tayo sa baba, get started, start appeal tayo mga kaibigan. So dapat mo mga dapat po mga kaibigan, yung ating Facebook nakabukas po dito sa ating uh, uh, Google Google account, ha. Kailangan po nakabukas po dito dahil matik po yung ating uh, gagawin. Kapag po tayo ay mag-appeal dito sa oversight, matik po pupunta po yun sa ating Facebook. So kapag uh, napindot mo yung start mga kaibigan, dito na po yung solve na lalabas. So piliin nyo na lang po dito, piliin nyo na lang po dito yung alin po yung uh, mas uh, malapit po doon sa inyong uh, violation. So dahil po sa akin, da, ma, dito sa akin kasi uh, ang pipiliin ko dito is yung uh, I disagree with Facebook decision kasi ito yung mas malapit sa aking problema. So yan, pindutin po natin yan, tapos continue. So dito po mga kaibigan, uh, i-check po natin yan. So I confirm that I agree. Yan. Yan. Yan, yan. Tapos ito. Tapos continue tayo. Ha? So dito po natin ilalagay yung ating uh, reference number. Dito yung, uh, kasi po talagang uh, kapag tayo ay pinadala ni Meta ng oversight, matik po yan na mayroon siyang ibinibigay na, uh, na reference number. Tulad po nito, yung nasa taas po kaibigan, no? So yung for example, so ganyan po ang ating gagawin. Dito natin ilalagay dito sa enter reference number.
So after po nito, kasi po uh, nakapag-appeal na po ako, so hindi ko po alam kung pwede pa ako pumasok dito. So hindi tayo, so sa akin po, uh, hindi muna ako papasok dito, baka uh, para po sa aking uh, uh, seguridad, baka mamaya eh, mag-cancel po yung aking ano, uh, nai-appeal. So pag nailagay mo dito yung reference number, tapos continue ka. After po nito, mayroon po kayong uh, mababasa doon, mayroon pong lalabas dito na pipilapan po niyo yun. Ilalagay niyo yun yung ano, yung uh, bakit po kayo nandito, ano po yung problema niyo. Tapos yung sa baba naman, yung ano yung salita na uh, ginamit mo doon, English, Filipino, or uh, what else. Tapos ilalagay niyo doon. Tapos doon naman sa baba, uh, anong country, anong country ka. So kapag natapos mo yon, uh, continue, continue ka lang. Tapos uh, basta maano lang yon, uh, saglit lang yon. Kasi yung ibang mga creator, hanggang dito lang sila. Hanggang dito lang sila yung kanilang binibigay na information. Pero dito sa atin na uh, gagawin ngayon mga kaibigan, hindi po dito magtatapos. Oo. Mayroon po talagang laman dito sa loob. Kapag pinindot mo yung continue ay nailagay, at nailagay mo yung um, reference number, mayroon po po kayong ipipilapan doon sa loob. Pag na-continue mo ito, mayroon kayong pipilapan yan, may lalabas dyan. Ayun yung mga uh, i-explain mo dyan kung yung ano, kung ano ba yung naging dahilan, bakit ka nagkaroon ng violation. Tapos yun yung mga sinasabi ko, yung anong salita, ang ang sinabi mo doon, anong country ka. Tapos ma mayroon pang iba doon. Tapos ano lang yun, next next mo lang yun mga kaibigan. Tapos mag ano na yun, ma kasi five step yun mga kaibigan eh. five step yun, kailangan makumpleto mo yung five step yun. After nitong kapag continue mo, pag nailagay mo yung uh, reference number, may ano yun mga kaibigan, five step yun. Pag natapos mo yung five step yun, uh, magko-complete na yun. Tapos uh, mag ano si ano si Meta magbibigay sa'yo ng noti ng notification na yung ina, yung inyong uh, pag-appeal is um, complete na yung ganito. Ito mga kaibigan, mga kaibigan, ay papakita ko sa inyo. Ito ito. Ito yung uh, ano, ito yung binigay sa akin ni Meta na you appeal to the oversight board. Yung ibig sabihin niyan mga kaibigan, kompleto na natin yung ating pag-apila sa ating uh, oversight. So sana po nakatulong po yan sa inyo at uh, madali lang po yan mga kaibigan. Huwag po kayong mag-alala, okay na po yun mga kaibigan. So sana po maka, nakatulong po sa inyo at maraming maraming salamat po.